Ayan oh.
Picture, picture!
Ito nga oh.
Para hindi mapahiya kay Arnold.
Oh, laki niyan.
Ayan oh.
Oo, oo.
Oh, laki niyan.
Ayan si Lito. Kadali. Ito, ito, oh. Ayan oh. Pinahatak na. Ay, bunganga talaga.
Bunganga yan.
Oo.
Wala pa ha.
Eh, ating uh, ano muna yan.
Lito, Lito. Lito ko. <laughs> Ayan oh, laki oh, nod oh. Ayan, woohoo.
Hindi kami, wala kaming balat sa puwet.
Ayan oh.
Yes, kuya.
Uy.
Pero ano, ano, medium lang. Medium.
Now it's happening.
Okay, ngiti.
Yuko-yuko yung rod niya oh.
Ha?
Yuko-yuko yung rod ni Lito oh.
Timing up pa.
Let, let.
Nagre-ready na tayo.
Na. Ayan oh. Po, susum ko konti. Ayan. Ayan oh. Uy.
Oh, alright.
Nakaisa si Lito. Ang laki.
Hindi na masama.
Woo!
Ha?
Hindi na masama.
<laughs>
Bakit? Nagayak na kayo? <laughs>
Oo, tatawagin ka na lang namin dito eh.
Ang laki oh.
Ano kuya, kuya namin? Kunin ko yung garbage bag. Hmm. Dito?
Ha?
Garbage bag?
Yeah. Hindi, bibit-bitin ko na lang dyan.
Ah, sige, sige. Madadala mo dito yan?
Doon, oh.
Baka tumakbo pa. Wala. Sayang yan. Hindi kita matulungan, wala akong boots eh.
Ah. Hindi na makakatakot yan.
Ahasang mawa ka.
Hindi na makapagsalita yung isa na may balat sa puwet. <laughs>
Wala na, hindi na namin pala siya eh.
Kakadena na natin. <laughs>
Puta, yung kadena talaga.
May kadena pala eh. Lupit. Walang nakawala yan. Kadena yun eh. Picture-picture muna tayo dyan. <laughs>
<laughs> Oh, picture, picture. Ayan oh.
Dito ka rin pala kuya dito eh. Kompleto, may, may kadena.
Para mamatay na. Hmm.
Pinatay mo na yata.
Yeah. Para hindi na yung
Ayan yung dalawa. Ayan, yung dalawa. Ayan.
Napapalag.
Yun oh, marami rin namimingwit oh. Yun.
nandito patay na yan eh.
Hindi na ginamit yung kadena.
Yeah! Bibititin na lang yan.
Wala eh, kapos ang oras natin.
Ayun, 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 laki oh.
Meron pa rin, oh.
Be.
Nahuli na naman sila rin.
Oh?
Yun oh, laki oh.
Oh, na ano na, bunganga din.
Biglang lumulusot, biglang sumusulpot. Sulpot, sulpot. Ayun, ayun, tasa.
Maganda pala pain yung ano no, itlog ng salmon.
Oh.
Oo, yung sabi ng dalawang babae. Nakadalawa pala sila.
Kuya, yung, naka, yung kasabay natin kanina pumunta, babae pa nakahuli, tag dalawa sila.
Dalawa.
Kuyo?
Marami nga rito. Ambon. Marami talaga rito.
Hmm.
Tiyempo-tiyempo lang. Ayun, dami rin. Eh. Dalawa, dalawa ang nakahuli.
Ano, nakuha na?
Hmm.
Hindi, hindi.
Nasa ilalim pa.
Wala na pa rin.
O nakawala. Nakawala ata, hindi niya naiahon eh.
Pagka hindi na, wala na yun.
Ha?
Pag hindi na nag-isip, wala.
Mm.
Wala. Dalawa yun eh, alam ko.
Makakaakyat ka ba rito, Kuya Lito? Ikot ka.
Wow, ayos oh.
Oh, laki oh.
Laki.
Ang laki. Sigurado ka patay na yan.
<laughs> Patay na, sinaksak eh. <laughs> Sa may hasang.
So kaya saksak eh. <laughs>
Alam niyo dito kung saan pinapatay yun.
Dapat, Kuya Lito. Tapos may nangyari sa pinunta natin dito.
Walang okay may nangyari.
Hmm.
Hindi na masama.
Wala, natanggal ata yung isa-isa oh.
Natanggal yun, hindi na
Oo, wala na eh.
Alin?
Hmm.
Nakawala na, hindi nawala na yun.
Hmm.
Nawala. Dalawa yun eh. Dalawa eh.
Hmm.
你说你你有，对不对？你按部就班的，不都分配给你那点活儿，
Sana.
Andun.
一天嘛 干一个小时就全干了。
Ayun na oh.
Halika na, baby!
<laughs>
Hindi na masama.
May nangyari.
Puta, ang bigat niyan. Ang bigat niyan. Ang laki oh.
Laki.
Ang laki. Oh my goodness. Ang laki niyan.
Dalaway mo, dalaway mo, baka mabutas.
Ang laki. Ako, Diyos ko. Ang laki nito. Oh, oh.
Oo.
Oh, picture, picture!
Picture mo, picture mo.
Video to eh, video.
Pakita mo kay...
Naka-vlog ako.
Oh, video, okay, hi!
Oh, ayan, oh, ayan, oh. Ayan, ano do.
Last minute!
Last minute, last minute yan, nakahuli.
<laughs> Oh. Kami ulo ng ano, salmon.
Kami, ulo lang nahuli namin.
<laughs>
Ulo lang kami, ulo.
Ulo. Laki.
Hmm, laki.
Bango.
Ang bango.
Hawakan mo muna kuya. Huwag mo muna bibitawan. Dadoblehin natin.
Oh, tang, hawakan kayo, masakit na yung kamay ko.
O, ako na, ako na, ako.
Nadali sa ngipin.
Hindi, sige. Nadali ka ba? Baka nagdugo kamay mo. Ganitong kalaki yun.
Tinaw muna ako.
Magugas ka at malasa yan.
<laughs> Sabi namin, lilipat kami dito, tatawagin ka namin.
Ayan, bin
Sabi niya, ngayon pa, may huli.
ayan, binalot na yung salmon.
Sabi niya.
Ang bigat nga. Oh. Oh.
Abay, ayaw mo pasupot.
Ay, ata mo padala.
Ayan, ayos na.
Yan, okay na.
Yan.
Hindi na, mab- hindi na mabubutas yan.
Ano lang. Kanino yung bag niya?